Ipinakilala ng Jurassic World Rebirth ang pinakanakakatakot na nilalang sa prangkisa, ang Distortus Rex. Isang dambuhala at nakakatakot na halimaw na isinilang mula sa maling eksperimento sa genetika. Isang mutanteng namuhay ng mag-isa, nagdudulot ng nakakakilabot na anino ng takot sa isla. Hanggang sa dulo ng pelikula, nanatili siyang pinuno ng Isla San Hubert. Pero nagbubukas iyon ng tanong na pinagdedebatehan ng mga tagahanga mula nang matapos ang pelikula. Ang Distortus Rex ba ang pinakamakapangyarihang dinosaur sa buong prangkisa? Dahil kahit na ito ang pinakabagong halimaw na lumabas sa spotlight, hindi lang ito ang nagkaroon ng korona na iyon. May isang kalaban na imposibleng balewalain. Ang Indominus Rex. Ang unang hybrid na halimaw ang sumira sa Jurassic World mula sa loob. Matalino, malupit at halos hindi mapigilan, ito ay nakatakas sa kulungan at nagdulot ng lagim sa Isla Nublar gamit ang nakakakilabot na kakayahan. Ang halimaw ay nangaso para sa libangan, nilinlang ang mga pagtatangkang kontrolin ito at pinalayas ang tao sa isla. Hanggang ngayon, naririnig pa rin ang bakas nito sa serye. Kaya, dadako tayo sa tanong, kung maghaharap ang Indominus Rex at ang Distortus Rex, sino ang mananalo? Ngayon, susuriin at ikukumpara natin ang kanilang laki, lakas, talino, liksi, karanasan sa laban, kakayahan sa pagpatay, at kung gaano sila katakot-takot. At sa huli, makakakuha tayo ng tiyak na sagot sa tanong. Alin talaga ang karapat-dapat tawaging pinakamakapangyarihang dinosaur sa Jurassic franchise? Dalawang halimaw, isang korona, ito ang Distortus Rex laban kay Indominus Rex. Alamin natin kung sino ang magwawagi. Siyempre, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification button dahil pitungpung porsyento sa inyo ay hindi pa nakakasubscribe at kailangan nating bawasan ang agwat na yan. Tara na, simulan na natin. Ihambing muna natin ang laki nila. Si Distortus Rex ay may taas na walong punto isang metro o dalawampu't anim punto anim na talampakan at may habang labing apat punto limang metro na halos apatnapu't pito punto anim na talampakan na mas malaki pa kaysa sa double-decker na bus. May bigat din itong dalawampung libong libra na katumbas ng sampung tonelada. Ang Indominus Rex ay tinatayang anim punto pito metro ang taas, dalawampu't dalawang talampakan ang taas at limampu't limang talampakan ang haba nito. Sa Jurassic World Evolution two, limang punto pitong tonelada ang bigat ng nilalang na ito, kaya mas mabigat at matangkad si Distortus Rex kaysa kay Indominus Rex. Para sa laki, puntos kay D-Rex.
Magiging sagabal kaya ang dagdag bigat sa susunod na paghahambing? Abangan ninyo. Ngayon, dito na nagiging mahirap dahil ang tunay na lakas ni Distortus Rex ay hindi pa talaga naipapakita. Nakita nating madaling pinahinto ni D-Rex ang jeep kahit umaandar ito ng halos dalawampung milya kada oras. Nagbigay ito ng dalawang daan at dalawamput limang libong newton ng puwersa sa kanyang target, na sapat na para mapatumba ang isang mid-sized na dinosaur. Para mapatigil ang dalawang tuldok lima toneladang halimaw na bakal mula dalawampung milya kada oras, kailangan ng higit dalawang daan at dalawamput limang libong newton na kontrapuwersa. Ganyang kalakas ang impact na parang umatake ang elepante. Kaya makikita mong napakalakas ng D-Rex kahit bahagya lang ito ipinakita sa pelikula. Gayunpaman, sapat na ang mga sandaling iyon para ipakita kung gaano kalakas at dominanteng nilalang ito. Nakita rin natin iyon sa pasilidad nang mawala ng kuryente at mag-offline ang mga security system. Tuluyan nitong winasak ang kulungan nito at walang natirang bakas. Kaya nitong tuluyang sirain ang makakapal na metal na pader na pumipigil dito. Nakita rin natin na hinila nito ang isang helicopter mula sa himpapawid at inihagis ng malakas, kaya sumabog at naging malaking bola ng apoy sa lupa. Kita na hindi lang para sa lakad ang malalaking masel na yon. Ano ang ginawa ni Indominus na katulad nito? Pagdating sa purong pisikal na lakas, si Indominus Rex ay isa sa pinakamalalakas na nilalang na nakita sa Jurassic franchise. May dala itong sapat na kalamnan para makapaglabas ng matinding puwersa sa bawat galaw. Dinisenyo sa pamamagitan ng genetic engineering. Hindi lang ito malaki, ginawa ito para sa matinding lakas. Kayang sirain ang halos anumang hadlang sa daraanan nito. Isa sa pinakamalinaw na pagpapakita ng lakas nito ay ang marahas na pagpatay nito sa buong kawan ng Apatosaurus. Mga hayop na bawat isa ay tumitimbang ng mahigit dalawampung tonelada. Hindi lang basta pumatay ang Indominus, dinurog, binuhat at inihagis pa nito ang mga dambuhalang nilalang na iyon ng napakadali. Sinira nito ang mga tarangkahan, binasag ang pader ng kulungan at pinataob ang mga sasakyan sa pananalasa nito. Mga gawaing higit dalawampung libo newton ang puwersa na gawa na parang walang hirap. Talagang kahanga-hanga ang lakas nito. Batay sa ipinakita sa pelikula, masasabi nating kayang-kaya ni Indominus Rex na makipaglaban bilang pangunahing mandaragit ng Isla Nublar. Habang nabigyan ng pagkakataon si Indominus na ipakita ang lakas niya, mas malaki at mabigat si Distortus. At dahil sa mahahaba niyang braso, mas kaya niyang gumawa ng mas matitindi. Kung ang Indominus Rex ay parang fighter jet, ang Distortus Rex ay parang tangke. Mas malaki, mas mabigat at mas malakas. Sa Distortus napunta ang puntos.
Dapat tandaan na ang D-Rex ay isang genetic na abnormalidad. Isa sa mga hakbang na nagdulot sa paglikha ng Indominus Rex. Dapat asahan na mas pinong nilalang ang Indominus. Pero hindi ibig sabihin nito na hindi namumukod tangi si Distortus bilang isang tunay na halimaw. Ngayon, pagdating sa talino, may malinaw na panalo. Ipinamalas ng Indominus Rex ang katalinuhan niya sa Jurassic World. Nagpaplano ito ng pagtakas, minamanipula ang paligid at nagtatalaga ng mga bitag. Isa sa mga pinakakapansin-pansing halimbawa ay kung paano nito hinarap ang Ankylosaurus. Matapos nitong mapagtanto na masyadong matibay ang baluti para butasin, mabilis nitong pinatalikod ang Ankylosaurus at agad tinarget ang nakalitaw na leeg. Hindi lang lakas iyon, kundi maingat na paglutas ng problema. Sa kabilang banda, mukhang ang Distortus Rex ay hindi lang pisikal na depekto ang dinaranas. Ipinapakita ng kilos niya ang kakulangan sa pag-iisip na maaaring sanhi ng di matatag na genetic na komposisyon. Mukhang hindi ito kaya manghuli ng malalaking biktima at may kakaibang pagnanasa sa maliwanag na ilaw na nagpapahina sa kakayahan nitong mag-isip ng estratehiya. Kapag bumukas ang gate, kita natin ito habang pinapanood ang team ni Zora. Mas nangingibabaw ang pagkamausisa nito kaysa sa pagiging marahas. Bagaman nakakatakot ang presensya nito, hindi nito ipinapakita ang parehong antas ng kamalayan o kakayahang mag-adapt gaya ng Indominus Rex. Kaya pagdating sa talino, wala itong laban. Madali lang nanalo ang Indominus Rex. Ngayon, punta naman tayo sa liksi. Muli, pinatunayan ng Indominus Rex na napakahusay niya sa kategoryang ito. Kahit malaki siya, mabilis at eksakto siyang gumalaw. Kayang tumakbo ng tatlong milya bawat oras, tumalon sa hadlang at lampasan ang ibang dinosaur ng madali. Kaya niyang sumingit sa masukal na kagubatan, umiwas sa mga atake, at mabilis na mapalapit sa kanyang biktima sa loob lamang ng ilang segundo. Para sa isang nilalang na kasing laki niya, ipinakita ni Indominus ang liksi na hindi natural at nakakatakot sa bisa. Kung ikukumpara, ang Distortus Rex ay isang ganap na ibang uri ng nilalang. Ang laki ng katawan nito at mutated na pangalawang galamay ay nagdulot ng mabigat at hindi koordinadong galaw. Sa halip na umatake ng mabilis, ito ay sumusulong ng mabagal at sinasadya, hindi gaya ng isang mandaragit, kundi mas parang gumagalaw na pader ng pagkawasak. Hindi ito nagmamanman o humahabol sa biktima nito. Tinatapakan lang nito ang kahit anong madaanan, pero pagdating sa liksi, hindi talaga ito maikukumpara. Ang D-Rex ay hindi talaga dinisenyo para sa bilis. Kaya sa kategoryang ito, walang duda na ang Indominus ang nangunguna pagdating sa liksi.
Pagdating sa tibay, pareho namang matitibay ang dalawang dambuhalang ito. Sa umpisa ng Rebirth, nagpapaputok sila ng lethals sa D-Rex, ngunit walang epekto dahil tumatalbog ang mga bala sa matigas nitong balat. Nang agawin niya ang helicopter, tiyak na tinanggap din niya ang lakas ng rotary blades, pero walang ebidensya na nabutas ang balat niya. Kaya talagang napakatibay ang halimaw na ito. Sa kaso naman ng Indominus Rex, makikita natin na halos walang epekto ang mga baril, kundi lalo lang nitong naiirita ang halimaw. Sa dulo ng pelikula, tinamaan ito ng rocket-propelled grenade, pero bukod sa bahagyang paso, hindi nasaktan. Dumaan sa matinding pagsubok ang Indominus sa buong pelikula. Madaling binabasag ang mga kulungan, nakikipaglaban sa malalaking dinosaur, mga machine gun, rocket launcher, mga raptor, at isang T-Rex, pero nananatili pa rin itong nakatayo. Ang tanging nakatalo dito ay ang dambuhalang Mosasaurus na siguradong gagawing pananghalian ang D-Rex na kasinlaki ng dinosaur. Dahil sa dami ng nagawa, panalo si Indominus Rex. Pero dikit ang laban. Ngayon, para sa takot na dulot, may malinaw na panalo dito. Habang ang Indominus Rex ay isang nakakatakot at talagang nakakatindig balahibong nilalang. Napakalakas, mabilis, maliksi, matibay, at may dos dosenang matutulis na ngipin sa bibig na kasing laki ng isang daip. Pero ang Distortus Rex ay ibang klase talaga. Mali talaga ang nilalang na ito sa lahat ng aspeto. Umuusad ito na parang isang sinaunang halimaw ni Frankenstein. Ang mga galaw nito ay bigla-bigla at hindi natural, na para bang nahihirapan pa ang sarili nitong katawan na magdikit-dikit. Hindi ito umuungal, kundi sumisigaw, isang baluktot at nabaling tili na mas tunog paghihirap kaysa kapangyarihan. Nakakabagabag ang bawat itsura nito na parang hindi dapat umiral. Isang pagkakamaling nabigyan ng buhay. Hindi mo tinitingnan ang D-Rex bilang mandaragit. Kapag nakita mo nito, parang halimaw agad ang naiisip mo. Siguradong mag-iiwan ito ng permanenteng pilat sa iyong isipan. Kaya pagdating sa fear factor, wala nang tatalo dito. Si Distortus Rex ang nagwagi. Mas lamang si Indominus Rex pagdating sa sandata. Ang hybrid na ito ay pinaghalo ng maraming hayop kaya tila walang katapusang kagamitan ang kaya niyang gamitin. Hindi lang ito may matutulis na kuko, malakas na kagat at mataas na katalinuhan, kundi may kakayahan din itong mag-camouflage na napakainam kapag kailangan mong lampasan ang kalaban at lusutan sila mula sa likuran. Kaya rin nitong gayahin ang huni ng Dromaeosaur dahil bahagi ito ng raptor. Kaya nitong tumawag ng kasama at bumuo ng grupo para pabagsakin ang biktima.
Para sa laban na ito, hindi isasama ang karagdagang raptor dahil isa sa isa lang ito. Ang Distortus ay may mas simpleng hanay ng mga sandata, kabilang ang malakas nitong kagat, na malamang ay mas malakas pa kaysa sa Indominus Rex dahil pangunahing T-Rex D N A ito na may pinakamalakas na kagat sa lahat ng hayop sa lupa sa kasaysayan. Siyempre, may malalaking braso ito na nagbibigay ng kalamangan sa paggalaw at labanan dahil kaya nitong sumugod at manakit mula sa mas malayo. Gayunpaman, wala talagang kakaibang kakayahan ang Distortus tulad ng Indominus Rex, kaya naman madaling nakuha ng Indominus ang panalong ito. Panoorin mo lang ang pelikula para malaman ilan ang napatay ng Indominus Rex. Kasama na ang Camp Cretaceous, may hindi bababa sa tatlumpu't apat na napatay si Indominus, kabilang ang anim na Apatosaurus, dalawang Velociraptor at isang Kylosaurus. Hindi pa kasama dyan ang posibleng marami pang namatay na empleyado ng parke na di ipinakita sa pelikula. Kung ikukumpara, si Distortus Rex ay nakapatay ng apat sa simula, ilan pa sa helicopter, at walong Martin Krebs sa dulo. Kaya pagdating sa battle record, si Indominus ang may pinakakahangahangang resume. Ano ang pinal na hatol sa labang ito? Pumasok si Distortus Rex na may tatlong puntos, habang si Indominus Rex ay may lima. Kaya malinaw na si Indominus ang panalo sa laban. Habang si D-Rex ay isang nakakatakot, nakakatindig at dambuhalang tangke ng dinosaur, marami itong malinaw na kahinaan dahil isa itong pagkakamali. Isang bagay na hindi dapat umiral. Isang hakbang lang sa paglikha ng Indominus Rex. Mas matalino, mas tuso, mas mabilis, mas maraming sandata, at isang ganap na walang awang makinang pamatay si I-Rex, na walang habas na pumapatay ng mga kalaban nito mula sa isang target papunta sa susunod. May dahilan kung bakit madali nitong pinabagsak ang Jurassic World at mahirap tanggalin ang korona nito. Pero ano sa tingin mo ang kayang tumalo sa haring ito? At sino ang gusto mong makita na susunod na maglaban? Sabihin sa amin sa comments sa ibaba. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification button para maging residente ng Dangerville. I-like mo ang video na ito kung gusto mo pa ng face-off videos. Ako si Alistair at magkikita tayo muli mga residente sa susunod. Salamat.